Magandang hapon mga ka-idol. Yan. Uh, may tutorial tayo para malaman mo kung bakit kailangan natin na mag uh, baliktad ng wiring ng fan. Yan. Yan, tutorial ko. So, di ba may nag-video ako, may video ko kani, kanina na uh, gumagana ang fan pero nag-overheat dahil sa baliktad yung ikot ng fan. No? Bakit kailangan natin baliktarin yung ikot uh, wiring ng ating socket ng uh, radiator fan? Yan, i-tutorial natin ito mga idol. Ah. May tatlong ilisi ako. May tatlong ilisi ako na magkaiba. Ah, may tatlong ilisi ko. Tutorial ko sa mga, mga ka-idol. Tutorial ko mga posisyon ng ilisi. Hindi lahat ng fan blade or ilisi ay magkaparehas ng posisyon. Yan. Katulad ito ay Gen two o yan, Gen two. Ito Gen one, Gen one yan. Pero pwede mo siya ikakabit sa Gen one, Gen two. Kaso may babaguhin ka lang katulad yan. Paano, paano ko sa, sa nasabi na may babaguhin yan? Ay, tutorial natin kasi ang ang radiator ng Gen one maliit. Ganito ang Gen one. Tapos yung ang radiator naman ng uh, Gen two ganito kahaba. Yon. Tapos ang posisyon ikakabit natin ng Gen one, ganito kalaking blade or ganito karaming blade or katalaki. Yon. Yun. Ang posisyon yan. Ituturo ko sa inyo mga kaidol ang posisyon. Paano paano mo nasabi na ang pos posisyon magkaibang posisyon yan? Pa pa paliwanag ko sa inyo mga kaidol. Katulad dito. Oh. Ang posisyon niyan, tingnan mo yung posisyon ng blade niya papaganito. Kita mo? Makita ba? Yan. Anong posisyon niya? Pag ganito. Yon. Pag ganito siya. Tingnan mo, makita mo siya pag ganun siya porma. Tapos ipakita ko sa iyo yung isang ganitong blade. Anong posisyon naman niya? Oh, baliktad siya. Oh, di ba? Ang posisyon naman siya pa dito, pa dito naman, tingnan mo. Magkaiba siya ng posisyon. Yan. Kita mo yung porma niya dito, pag ganun siya. Pag ganun siya dito. Dito yung mababa, mataas dito. Yung isa naman, nandito yung mababa, mataas dito. Baliktad sila. Yan, baliktad. Ngayon, at siya, kalat yung buga. Kasi alam mo ng Gen two natin, medyo malapad yung radiator niya. Tapos ito, uh, eh, wala siyang ring, wala siyang bilog sa gilid. Di katulad ito. Itong original na uh, Gen two na may bilog. No? May bilog sa paikot. Tapos, <clears throat> pag ibasihan mo naman natin sila, oh, mas maba, mas maba, maliit, mas maliit ito kay kalat. Pag ito ikabit mo naman, Mag-high pressure yung makina mo. Mag-high pressure. Kasi nga una, maliit yung blade, kalat siya, magbuga. Hindi katulad dito, may ring na siya doon, buo yung buga. Buo yung uh, buga ng o labas ng hangin kaysa dito. Ang Gen one, pwede mong kabitan ni Gen one kasi maliit ang radiator niya. Sakop niya, kahit <clears throat> kalat siya, nasa sakop niya kasi maliit lang yung radiator ng Gen one. Ito, pag Gen two hanggang Gen three, medyo malapad ang radiator. Pagkabitan mo ng ganitong klaseng blade, eh kalat, magha-high pressure. Yan. Mahihirapan yung makina. Yan. Di kung ganito ang ikakabit mo, maganda yung buga yung hangin. Kaya <clears throat> hindi hirap yung makina, hindi nag-high pressure. Yun. Pero pag emergency talaga, para hindi mag-overheat, pwede nito. Pero wag, pag ito nakakabit mo, yung nakaibang posisyon, babag, babaguhin mo yung wiring ng fan. Kasi baliktad ang ikot ito. Yan. O baliktad ang buga. Yun. Kaya nakita mo sa video ko, itong video ko na ganito na, baliktad ang ikot, na ganito siya porma. G- ganito. Sa halip pa ganon, pa kanan, papunta siya dito sa kaliwa. Pa ganon sa kaliwa. Yun. Kaya baliktad ang buga. Kaya nga nag-overheat siya, kahit bagong pan, uh, kasi binalik niya sa original. Kasi nga sabi ko sa video, surplus yung kinabit. Ang surplus, ganitong surplus, baliktad yung ano niya, yung posisyon niya, yung posisyon ng blade baliktad. Kaya yon na mag-overheat siya kasi baliktad din ng buga ng pan. Kaya baliktad rin mo talaga. Ngayon, <clears throat> dahil nabaliktad yung ano niya, yung wiring, yung ibinalik mo sa original na ganitong blade, ganitong blade, baliktad din ang ikot. Kasi biniliktad mo siya dahil nga yung posisyon ng blade natin ay baliktad. Kaya baliktad yung wire. Kaya nga binalik mo sa original, baliktad na rin ang ikot to. Kaya yun, mga kaidol, sana makatulong itong video ko na titignan ang posisyon, dapat makuha mo yung pattern. Yung anong pattern? Yan o, katulad dito, mataas dito, mababa dito. Ang ito kasi, baliktad. Mababa dito, mataas dito. Tingnan mo. Nakaganon siya. Na, nakaganon siya. No? Magkaiba siya lang, ano. Oh, ito palang naiba. Ito palang naiba. Ito ang naiba pala. Ito ang original. Eh, ang posisyon niya, parehas ng posisyon. O, parehas. Ito ang iba, baliktad siya. Nandito yung mababa, yan, nakaganon siya porma. Dito siya nakalihis, ganun. Yun. Okay, sana makatulong itong videos ko mga ka-idol ng uh, pagkatulad kanina sa nangyari sa video na <clears throat> bagong pan, nag-overheat pa rin dahil sa baliktad yung uh, wiring ng pan. Dahil nga, kinonvert na siya ng surplus, yun.
Pati blade. Okay lang sana kung surplus lang yung motor, yung blade, yung original pa rin, wala problema. Yun. Nagkaroon ng problema pag baliktad yung ilise. Okay? Maraming salamat mga idol. Sana makatulong.